Alam mo, Liz, may sakit ang ating lipunan.
One dark night when the moon was nowhere in sight, a storm howled and created a
Sa probinsya ng Aurora, may mga tinig na maririnig, mga boses na puno ng pag-asa. Hinaharap man ng Pilipinas ang hamon ng karunungan sa pagbabasa, tila araw na sumisikat ang isang non-profit organization para makapagbigay ng tulong sa mga kabataan.
Doon po ako napunta kay Ate Aika. Po yung dumating po siya, nagets ko po yung wag ka pong bibitaw. Huwag ka po bibitaw sa pangarap mo. Sa tingin ko po kaya importante magbasa. Kasi kung may gusto ka pong pangarap, kung di ka naman po marunong magbasa, hindi ka po nila matatanggap. Kaya humahawak po ako ng libro kaya para po matuto.
Kasi po eh, pag di ka po ata marunong magbasa, parang di ka po makakatungtong sa ibang grade po.
Along the way naman po, nakita ko na nandun po yung drive din nila para matuto at makinig yung interest po nila dun sa kwento. Throughout the years of being with Sikat Aurora, nakita ko po yung pagmamahal. Masaya yung puso ko every time po nakikita ko sila.
Totally po, hindi po talaga ako marunong mag-English. Doon lang din po ako natuto. Kaya ngayon, magsi-senior high na ako dahil sa mga natutunan ko po. At ngayon, isa na ako sa kanila. Kaya ito yung way na mag-give back sa community.
So nakita ko po talaga na yung ang daming potential na hindi po natin nagagamit sa probinsya ng Aurora. So we decided to put up a non-profit that taps into that potential, potential ng mga kabataan na maging parte ng pagbabago. We are a volunteer-driven organization. We only rely on donations. Nahihirapan po kami in terms of transportation kasi majority of our volunteers are coming from Baler. It's really like a multi-stakeholder effort na bawat sangay ng lipunan may ambag dun sa ginagawa namin para mas maging makabuluhan po yung proyekto na Abot Ko Ang Libro.
So nakakalungkot na sa PISA results nitong recently lamang, out of the 79 countries na nag-participate dito, lowest ang Philippines in terms of reading. More than just this initiative being aligned with our initiatives, response din ito sa ating learning crisis.
Hatid ng BingoPlus Foundation ang mga babasahing magpapalawak ng kaalaman ng mga kabataan sa Aurora. Ang bawat pahina ng libro ay paalala. Hanggat may pusong handang tumulong, may kaalamang maibabahagi.
So when BingoPlus Foundation received yung wish for a support in operationalizing their reading program up until the end of this year, hindi na kami nagdalawang isip to grant their wish because education remains to be and will continue to be a core pillar of the foundation.
Thank you po sa Bingo Plus dahil po binisita niyo po kami sa Sikat Aurora.
Sobrang laki pong pasasalamat namin doon na mismong makita sila in person ng mga bata at kung gaano din sila kabuting puso na hindi lang Sikat Aurora yung merong ang maibibigay sa kanila, bagkus maraming tao sa ibang parte pa ng Pilipinas ang gusto talaga makatulong sa mga bata katulad po nila.
So yung hiniling ko po sa Bingo Plus Foundation through their Make-A-Wish project ay yung makapag-sponsor po talaga sila ng isang cycle or 5 Sabado ng Abot Ko Ang Libro. But we're so grateful that Bingo Plus Foundation decided to sponsor not just one, but 5 full cycles of Abot Ko Ang Libro.
And this fully aligns also with the call of the government for support in addressing the learning crisis. And we hope that this motivates other volunteers, with volunteerism being a core part of the initiative of Sikat Aurora, to be a part of the solution.
Ang paglubog ng araw ay hindi kahulugan ng katapusan dahil ang Sikat Aurora ay patuloy sa pagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan. Kasama sa pagbubukang liwayway ang Bingo Plus Foundation na nagsisilbing sinag upang mas maraming kabataan pa ang maging daan tungo sa magandang pagbabago ng kinabukasan. Padayon, kabataan!